I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, ay talagang pinag-usapan nga sa social media ang post ni Tito A sa kanyang social media account na kung saan ito nga ang ating Donny Pangilinan ang ikaapat na Donato sa pamilya Pangilinan. At kung makikita nga guys, ay talaga namang gwapo nga rin ang lolo ng ating Donny at kamukha niya nga ito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Ito namang si Mami Maricel ang nag-post sa kanyang social media account na kung saan ay larawan nga ito ng ating Donny Pangilinan at sobrang inspirational nga ang naging mensahe dito ng ating Donny. Yan nga guys na naging mensahe ng ating Donny Pangilinan sa mamamayang Pilipino. Dahil talaga namang kailangan ngang pumili ng tapat at mabibigyan nga tayo ng magandang bansa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.